Angelica Panganiban, nag-bridal shower bago ang second wedding, Kim at Bela hindi nakapunta. Matapos ang naging kasalan nila Miss Angelica Panganiban at Greg Homan sa ibang bansa, ay tuloy na tuloy na nga dito sa Pilipinas ang panibagong kasalan nito at beach wedding, kung saan ay mas marami na nga ang invited, dahil karamihan din sa malalapit kay Angelica ay hindi rin nakapunta noon sa ibang bansa. Matatandaan na sina Kim at Bela lang ang ilan sa kanyang kaibigan na nakapunta. At dahil papalapit na nga ang kasalan nito, ay naghanda naman ng bridal shower si Dr. Ivy para kay Angelica. Nakapunta na din ang kaibigan nito na si Glaiza De Castro. Ilan din sa mga pamilya at kaibigan nila Angelica sa ibang bansa, ay nagsimula ng magsidating sa Pilipinas. Hindi naman nakapunta sina Kim Chiu at Bela sa kanyang bridal shower, ngunit panigurado naman na hindi ito mawawala sa mismong kasalan. Si Bela naman ay kasalukuyan na nasa Bohol ngayon. Matatandaan din na nagawan ko na din ang video noon, na isa si Miss Agot Isidro sa kanilang magiging ninang.
Ganda! Baby bride. Ganda mo naman.
Samantala nahuli naman ni Angelica si Miss Glaiza De Castro habang ito ay antok na antok sa kanyang bridal shower.
Sa timing na talaga eh.
Hihikab ka na eh.
Kaya dito eh. Relax eh. <laughs>